Magandang araw! Sa bahaging ito ay pag-uusapan natin sa kung papaano nga ba natin mas mapapalalim pa ang ating kaalaman ukol sa pananaliksik at kung paanong epektibong makagagawa ng mga halimbawa nito. Gayun din, aalamin natin ang kahulugan ng mga salitang matatagpuan sa mga hakbang sa pagsasagawa ng isang pananaliksik. Sa gawaing ito naman ay malilinang natin ang isang halimbawa ng kasanayan kung saan naiisa-isa ko at naipaliwanag ang mga hakbang sa paggawa ng pananaliksik ayon sa binasang datos. Napakahalaga ng pananaliksik sa lipunang ating ginagalawan. Maituturing itong susi sa kaunlaran sapagkat anumang aspeto o larangan sa ating buhay ay walang magaganap na pag-unlad o pagsulong kung hindi dumaraan sa masusing pag-aaral gaya na lamang sa pamahalaan, edukasyon, komersyo, medisina, at maging sa industriya. Mahalaga ang ginagampanan ng pananaliksik kaya naman marapat na bigyan natin ito ng kaukulang pagpapahalaga at atensyon. Sa makatuwid, bilang isang mag-aaral, ngayon pa lamang ay dapat nang linangin ang inyong kakayahan sa pagsulat ng isang pananaliksik dahil sa napakaraming importansya nito. Sa makatuwid, ano nga ba ang pananaliksik? Ang pananaliksik ay isang siyentipikong proseso ng masusing pag-aaral ukol sa isang suliranin o paksa kaya naman hindi ito naisasagawa ng mabilisan. Ito ay pangangalap ng impormasyon upang masagot ang katanungan o mga suliraning iyong tinatalakay. Sa simpleng pananalita, masasabing ang pananaliksik ay paglutas sa isang suliraning kinakailangan ng kasagutan. Subalit hindi ito simpleng paghahanap ng sagot sa paligid-ligid lamang.
Ito ay isang makaagham na pagsisiyasat o proseso ng pag-aaral ng isang tiyak na penomena, ideya, konsepto, issue, at mga bagay na kinakailangang bigyang linaw at patunay. Hindi basta-bastang gawain ang pananaliksik at hindi ito naisasagawa sa mabilisang pamamaraan dahil kinakailangan mong mangalap ng impormasyon upang masagot ang iyong suliraning pinag-iisipan. Kailangang sundin ang mga hakbang upang maisagawa ito ng mabuti at walang panghuhula, sapagkat kailangang tiyak at wasto ang mailalahad ng mga kaalaman at kasagutan. Sa sandaling malikom ang mga datos sa pananaliksik, kinakailangang makahanda lahat ng mga katibayan o ebidensya upang mapanindigan ang isinasagawang pag-aaral sapagkat kung ang lahat ng iyong impormasyong inilalahad ay nagmula sa masusing pag-aaral, ay siguradong magiging kontrolado mo ang anumang kasagutan mula sa pagsisiyasat at magiging katiwa-tiwala at magbubunga ang iyong pananaliksik na isinasagawa. Bilang karagdagan, narito ang mga pagpapakahulugan sa pananaliksik ng ilang kilalang manunulat. Sinasabing ang pananaliksik ay isang pandalubhasang uri ng sulatin na nangangailangan ng sapat na panahong paghahanda, matiyaga at masinsinang pag-aaral, maingat, maayos at may layuning pagsusulat para mabuo ito ng maganda, mabisa at higit sa lahat, kapaki-pakinabang. Ang pananaliksik ay isang maingat, mapanuri, disiplinadong pagtatanong, nagkakaiba sa teknik at pamamaraan ayon sa kalikasan at kalagayan ng suliranin na itinutuon para sa kaliwanagan at kalutasan ng suliranin. Ang pananaliksik ay isang sistematikong pag-aaral o pagsisiyasat tungkol sa isang bagay sa layuning sagutin ang ilang katanungan ng mananaliksik. Ang pananaliksik ay isang sistematikong pagsasaliksik ng mahahalagang impormasyon tungkol sa isang tiyak na paksa o problema. Pagkatapos ng isang maingat at sistematikong pangangalap ng impormasyon o datos at pagkatapos na masuri ang mga ito at maipaliwanag, muling haharapin ng mananaliksik ang isang mahalagang gawain, ang paghahanda ng ulat pananaliksik.
Ang pananaliksik ay isang proseso ng paglilikom ng mga datos o impormasyon para malutas ang isang partikular o tiyak na suliranin sa isang siyentipikong paraan. Kung mapapansin, tila magkakatulad sila ng nais ipakahulugan sa pananaliksik. Sa kabuuan, ayon sa kanila, ang pananaliksik ay isang sistematikong pag-aaral na nangangailangan ng ibayong pagsisikap upang makakuha ng mga datos at impormasyong makasasagot o makalulutas sa mga tanong at suliranin. Ibig sabihin, may dati ng problema o suliranin na kailangang bigyang kalutasan sa gagawing pananaliksik. Ngunit dapat nating tandaan, ang suliraning ito ay hindi isang pangkaraniwang problema lamang na maaring hanapin ang solusyon sa paligid-ligid o karakarakang malulutas, kaya kinakailangan ng masusing pamamaraan at mga hakbang. Kaya naman, narito ang mga hakbang na dapat nating isaalang-alang sa pagsasagawa ng isang pananaliksik. Sapagkat hindi tayo makagagawa o makapagsisimula ng pananaliksik kung hindi natin alam ang mga hakbang o pamamaraan sa pagsasagawa nito, lalo na kung kulang ang kaalaman natin sa nilalaman ng isang pananaliksik. Una, kinakailangang bigyang pansin natin ang pagpili ng paksa sapagkat ang pinakang sentro ng ideya ng anumang sulatin ay ang paksa. Ito ang puso ng anumang katha o masasabing ito ang kumukontrol sa takbo ng sulatin. Ang paksa ay kailangang may kahalagahan sa panig na bumabasa maging ng sumusulat. Marapat na siguraduhin ang magiging resulta ng paksa ay magbunga at kapaki-pakinabang sa anumang larangan sa buhay. Narito ang mga dapat isaalang-alang bilang mungkahi sa pagpili ng paksa. Una, kinakailangan ito'y maging kawili-wili at makabuluhan. May malilikom na sapat na datos at sanggunian. Gayun din, kinakailangan ito'y umaayon sa kagustuhan at interes.
Ikalawa sa hakbang ng pananaliksik ay ang paglilimita ng paksa. Sa isang pananaliksik, mahalagang bigyan ng limitasyon ang paksang pipiliin upang hindi ito masyadong malawak. Sabi nga ng matatanda, huwag kang kukuha ng batong ipupukpok mo sa ulo mo, sa madaling salita, huwag mong pahirapan ang sarili mo. Sa paglilimita ng paksa, gawing batayan ang panahon o oras na gugugulin sa pag-aaral, edad at kasarian ng magiging respondente, grupong kinabibilangan at perspektiba. Ito rin ang magiging magandang paraan upang hindi ka mahirapan sa pangangalap ng datos o impormasyon. Bigyang pansin natin ang isang halimbawa. Bilang paksa, mayroon tayong ang tugmaan at salawikaing popular, isang anyo ng kultura. Masasabi nating ito'y sadyang napakalawak bilang isang paksa. Para limitahan ang ganitong halimbawa ng paksa, maaari nating sabihing paglalapat ng tugmaan at salawikaing popular sa mga panoorin, isang anyo ng kulturang popular. Sa bahaging ito ay nalimitahan sa panoorin lamang ang kulturang popular at kung paano ito ginagamit sa isang palabas sa telebisyon. Ikatlong hakbang sa pagsasagawa ng pananaliksik ay ang paghahanda ng pansamantalang bibliography. Ang bibliography o talasanggunian ay talaan ng iba't ibang sanggunian tulad ng aklat, artikulo, periodiko, magasin at maging mga links mula sa internet. Tandaan na sa anumang sulatin, kinakailangan ang sanggunian sa pagpapatibay ng isang gawain tulad ng isang pananaliksik. Ito ay ang maayos na pagtatala ng lahat ng maaaring gamiting sanggunian, maaaring aklat, magasin, periodiko o mga nakaraang pag-aaral. Bagamat ito ang nasa hulihang bahagi, ito ang isa sa unang ginagawa sapagkat makatutulong ito ng malaki sa pagpapalawak at pagpapayaman ng ginagawang pag-aaral. Tiyak na mapapaigting din ang kabisaan ng mga nakalap na impormasyon. Siguraduhin lamang na ang nakuhang impormasyon ay may kaugnayan sa paksang tinatalakay. Karagdagan pa, laging isaisip na ang paghahanda ng bibliography ay isang patuloy na proseso at higit sa lahat, huwag mong ilimita ang mga sangguniang iyong makukuha. Mas mainam nga kung pinakamababang bilang ng batayan ay 7. Makatutulong rin ang paglilista sa index card ng mga sanggunian.
Narito ang mga bagay na dapat isaalang-alang sa pagkakaroon ng bibliography sa pananaliksik. Pangalan ng author, pamagat ng kaniyang isinulat, lugar at taon ng pagkakalimbag, pamagat ng aklat, at maging ilang mahahalagang tala ukol sa nilalaman. Ikaapat na hakbang sa pagsasagawa ng isang pananaliksik ay ang pagbuo ng balangkas. Isinasagawa ito upang maisaayos ang mga ideyang nakalap mula sa mga paunang paghahanap ng mga datos. Malaking tulong ang balangkas upang mabigyan ng gabay at direksyon ang gagawing pananaliksik sa simula pa lamang. Sa pagbuo ng balangkas, unang kailangang isulat ay ang pangunahing ideya o paksa ng pananaliksik. Ilahad ang mga layunin upang matukoy ang maaaring pinakabuod ng pag-aaral na isinasagawa. Isunod na ilista ang mga pantulong na ideya sa pamamagitan ng pagtatala ng katanungan mula sa paksa at tukuyin rin ang kahalagahan ng pananaliksik na isinasagawa. Tiyakin na maayos na mailalahad ang mga ideya at nasa tamang format, gaya ng mga halimbawa sa ibaba. Narito ang isang halimbawa sa kung papaano tayong bubuo ng isang balangkas. Ikalimang hakbang sa pagsasagawa ng pananaliksik ay ang paghahanda ng iwinastong balangkas. Nararapat lamang na basahin ang unang balangkas na binuo at suriin ng mabuti upang matiyak kung may mga bagay bang kailangang baguhin o ayusin sa ginagawang pananaliksik. Ito ay bilang paghahanda sa isinasagawa nating final outline. Ika-anim na hakbang sa pagsasagawa ng pananaliksik ay ang pagsulat ng burador. Tandaan na ang burador ay hindi pa pinal na sipi. Ito ay pansamantalang pagsulat lamang sa kabuuan ng papel. Sa pamamagitan ng pagsulat ng burador, masusuri pa rin natin ng husto ang mga nakalap na impormasyon. Kailangang ang sulating pananaliksik ay dapat magkaroon ng panimula o introduksyon na naglalaman ng mga ideyang matatagpuan sa kabuuan ng pag-aaral. Samantalang sa katawan naman ay dapat na nagsasaad ng impormasyon at datos na nakalap.
Dapat na tuloy-tuloy o magkakaugnay ang mga datos na ilalagay sa pananaliksik. Sa konklusyong bahagi naman ay dapat makita ang buod ng mga natuklasan sa pananaliksik na isinasagawa. Ikapito sa mga hakbanging ito ay ang pagrerebisa. Ang pagrerebisa ay nangangailangan ng masusing panunuri sa nabuong pananaliksik kaya naman higit na mainam kung babasahin muli ang nagawa upang makita ang kamaliang naisulat na kailangang maiwasto. Hindi dapat madaliin ang pagrerebisa upang maingat na babasa at maiwasto ang bawat pangungusap. Dapat na pag-ukulan ng ibayong pansin, hindi lamang ang nilalaman, kundi maging ang tamang pagbabaybay. Kaangkupan sa paggamit ng mga salita, struktura ng mga pangungusap at maging ang mga ginamit na bantas sa pagsulat. Ikawalong hakbangin sa pagsasagawa ng isang pananaliksik ay ang pagsulat ng pinal na papel. Ito ang pinakahuling hakbang sa pagsulat ng anumang sulatin. Manuskrito ang tawag sa pinal na sipi ng isang pananaliksik. Dito ay higit na aayusin ng mananaliksik ang kaniyang isinulat batay sa ginawang burador at pagwawasto ng kaniyang tagapayo. Higit na kailangan ng pagiging matapat sa bahaging ito dahil dapat sundin ang mga iminumungkahi ng tagapayo para sa ikauunlad ng pag-aaral. Kabilang din sa pagsulat ng pinal na sipi ang paggawa ng pabalat o title page, talaan ng nilalaman, dahon ng pagpapatibay, paghahandog, pasasalamat, at bibliography o sanggunian. Mapatutunayan natin kung gaanong kaimportante ang pananaliksik sapagkat ang lahat ng tinatamasa natin ngayon ay bunga nito gaya ng mga ginagamit natin sa transportasyon, mga kasangkapan na mayroon tayo, kabilang na ang radyo, telepono at telebisyon. Ilan lamang iyan sa mga naging resulta ng pananaliksik na sadyang nagpagaan at nagpaunlad ng buhay natin sa kasalukuyan. Kaya naman, hindi dapat kalimutan ang kahalagahan nito at marapat na patuloy na isagawa, lalo na ng mga kabataan na nagsisilbing pag-asa ng bayan. Sa pananaliksik ay marapat bigyang pansin din natin ang katangian nito.
Narito ang mga dapat isaalang-alang bilang mga katangian ng pananaliksik. Ang pagiging obhetibo. Ang pananaliksik ay walang kinikilingang batas. Batay ito sa mga interpretasyon sa maingat na paghahanay, pagtataya at pagsusuri ng mga datos. Lohikal. Ang pananaliksik ay batay sa angkop at sistematikong pamamaraan at prinsipyo. Kinakailangang makatwirang pag-aaral ng mga proseso upang mahalaw ang katanggap-tanggap na konklusyon. Ang pagiging empirical. Ang pananaliksik ay batay sa tiyak na karanasan o pagmamasid ng isang mananaliksik. Nakabatay ang koleksyon ng mga datos sa mga praktikal na karanasan na walang kinalaman sa siyentipikong kaalaman o teorya. At ang panghuli ay ang pagiging kritikal. Ang pananaliksik ay nagpapakita ng maingat at tamang paghahatol. Ang mga resulta na maaaring makabuluhan o di makabuluhan ay nangangailangan ng makumpiyansang pagpapakahulugan at pagpapaliwanag. Isaalang-alang naman natin ano nga ba ang layunin ng mga pananaliksik. Una sa layunin nito ay nagbibigay ng pagkakataong makatuklas ng mga impormasyon at datos. Nagdaragdag ng panibagong interpretasyon ang mga dating ideya o kaisipan. Gayun din, napatutunayang katanggap-tanggap at makatotohanan ang ideya, interpretasyon, palagay o pahayag. At kinakailangan, nagbibigay linaw sa isang pinagtatalunang issue. Maraming salamat! At dito nagtatapos ang ating pagtalakay sa paksang ito.